Ito yung may sticker niya, oh.
Ayan, magandang araw sa lahat.
Tingnan mo.
Ah, dito kami sa DIVISORIA.
Mga Kuromi.
Ayan, namimili kami dito ng paninda ngayong Christmas, mga laruan. Ah, bumibili kami ng mga laruan Labubu.
Ito, may Labubu na cards din.
Labubu. Oh. Mabenta daw Labubu. Ayan. Pellet gun. Ayan, daming pellet gun dito.
Ano ba?
Hmm. Daming bilihan dito na laruan sa basement ng DIVISORIA.
one hundred lang yun. thirty-six, three sixty din. Mas two sixty kang tubo.
Ate, ano? Magkano na to? Mga sampu sana bibili ko nito, ate. Ah, ito?
Ha?
Mga sampung ganito.
Oh, saan tayo magkukuha niyan, boss?
Ah, wala na?
<laughs> Yeah.
Hindi, yung mumurahin na lang.
Di ba wala talaga tong <laughs> hindi na tayo makunan nito?
Ah, ah pellet gun.
Ito, anong kaibahan na ito, te? Anong kaibahan na ito?
Ay, ito yun. Ito naman.
Ilan ba kailangan niya?
Hindi ko alam kung kung legit ba siyang kukuha na.
thirty-five pesos lang to. Mabigat. Ganda nito.
Yeah.
Ito, magkano? thirty-five? Paninda.
Hindi po. Meron silang ganyan niya eh.
Ah, di ba iyo yan?
Ayan. Apo.
Di, hindi parehas? Kala ko isa lang.
Pwede mo na pong meron siya ganito yan.
Anak ko.
Ito po yan.
Ay, ito,
Ay, sorry po.
Mabigat ang ano. Ganda nga, mabigat. Ang tawag sa baril na to?
Ayan o. P six.
Ah, P six.
Apo. Nandiyan si Kuya.
Sige, titingin muna.
Ito may mura tayo, boss eh.
Ah.
Yung ano, maliliit na mabigat.
Mabig, maano sana eh. Malakas, malakas din ba yan?
Yung mga bag.
Pagkahit magaan?
Oo. Ito may mumurahin pa rin.
Ang gusto kasi ng customer, malalakas.
thirty-five lang yan. Mabigat na din siya kaysa dito.
Mabigat. Eh, wala ba kang sample?
Pwede naman.
Ay, siyempre pag mama.
Ay, bagong labas eh.
Hindi, para ano. Kasi pag ayaw ng mga bata mahina, gusto nila eh, malalakas, kahit mahal.
Yan ang mabibigat. Ito yung bestseller niya. Double.
Videoan ko lang.
Double magazine.
Balahan mo ako.
Di, may bala kang kalas, di.
Mm.
Di, may bala kang kalas.
Shotgun. Sniper.
Kalas na.
Bala. Di ba nagkalas ka nung una?
Ano to? Sniper?
Binalik ko, no?
Ate, sniper to.
Ayan.
Ano tawag dito?
one eighty.
Ano ba pa pangalan niya niya?
A K yata to eh.
Sniper lang yan eh.
Anong iki?
Ako, madali ah.
Iba yung iki yung sinasabi mo na, na naloko ka?
<laughs> Ayo. Hindi, madali. Mama na lang. Madali lang masira.
<laughs> Mabuti na mag-shotgun ka na lang.
Ay, shotgun na lang. Nahirapan ako mag-repair niyan eh.
May naghahanap din ng shotgun, daddy.
Ito, shotgun nga mas matibay kaysa sa, sa A K.
Maganda kasi yung shotgun eh.
A K yan, no? Ito, madali masira yung kasahan.
Ayun o, yung iki nandun sa harapan ko.
Yung kasahan, madaling masira. Mauna yung ano.
Hindi, pang heavy duty.
Ano ba te ang isa ang mga uso pang mga laruan ngayon?
Ito, maganda to.
Ito mga ano pang, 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 hindi, nagbibenta ko yan ito.
Ano yan?
Magel blaster yan.
Magkano to? Malakas ba to?
Magkano yan?
Hindi battery?
Ayan yung, mm, ayan yung
Ah, magkano to?
Ayan yung maganda yan.
Halika dito, boss. Ito yung amo ko mag, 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 churu-churu ka dyan.
Baka na. Baka naman mahal eh. Mali, ma, ma, konti lang
Magkano yan? Baka one thousand yan.
Hindi ah.
aming ano.
Mayroon, mayroon kunan nito na four fifty, four eighty, five fifty. Yung five fifty natin may ilaw na yon. Magagandang klase. Magkano binta nito sa online?
Kano?
Magkano yan?
one thousand pinakamababa nito.
Yan, malakas siya.
Ay, malakas ba yan? Baka mahina.
Oo. Ay, isasampul yan, sasampulan kayo pag
Patay ba ang pusa niya pag binari?
Hin, ito kasi, pwede kasi to bata, hindi kasi
<laughs>
Yan, four
to.
Ha?
hundred, ah, four hundred lang.
Ha? four hundred lang?
four hundred. Oh.
Ayan, sige.
Wala, oh, yun, four hundred lang ito.
Ah, di battery. Lala, tas maraming ano.
Oo, maraming kul-, maraming kulay yan.
Ito, four twenty, ah, yung black four twenty.
Maraming design yan.
Di.
Ito yung pinakamaganda.
Ah.
Dati pa yan.
Yan ang pisto dyan. Malakas yan.
Mabenta yata. Yan ah, yan boss ah.
Iba-iba kulay.
Boss.
Yan ang nakasit yan. Alam kung alam mo lang.
Sige.
Ba, okay din, di ba?
Ah, medyo, medyo malaki
Pres.
Nagkaubusan kasi ito nung nakaraang taon.
na.
Konti na, kumuha na kami ng marami
Presyong pangbata lang talaga yan.
Kaya nga.
para di na kami maubusan. Kasi nung nakaraang taon,
Medyo ano na nga bibilin yung
Ah, malalaki?
nabaliw kami ha, kakahanap ng supplier niyan.
oo.
Ito, ito mga ganito, malakas talaga yan.
Malalaki na. Yung mga shotgun tsaka yung ano, heavy duty.
Ah, ah.
Yung mga heavy duty. May natira pa nga akong baril yung ano, yung kulay dilaw na gano'n.
Ito yun. Alin dyan?
Yung mga ganyan, natira akong baril pa sa bahay. Ay, may mga kulay na yan.
Ilabas na natin ito para hindi tayo mahihirapan. Ay, sorry, sorry, sorry.
Yung battery daw. Sige, kung ano bumili. Mamaya na ako. So, laser. Shotgun.
Diba sabi ko sa'yo, thirty-five lang yan, gaano kalakas.
Ah.
Maliit yan, pero ma-, mabigat. Oh.
Kaya nga. Eh, yung ito, shotgun, shotgun.
Asan na yung mga double eagle mo?
Magkano to shotgun? Ah, ano ko, maganda lang ba? Mga shotgun ba lang bibilhin?
ninety lang to.
ninety.
Oo.
Pero malakas yan.
Oo. Yan oh. Shotgun. Ito yung mga malalaking shotgun natin.
Ah, mas malaki ito kaysa dito.
Oo. Maliit din. Ito yung mga baby shotgun. Ito yung mga pinakamalaki.
Ah, sige. Baby shotgun tsaka yung malaki.
Yan, bahala ka dyan. Si Kuya!
Medyo mal medyo matibay yan eh. Te, eh. Si Missus mo na.
one seventy lang po yung mga ganito natin. Yung itim natin one sixty, one ninety yung mga ganito.
one seventy. Magkano to?
one ninety, ah, one ninety lang po, ninety.
ninety.
Ito one seventy. one sixty yung black.
Ah.
Ito naman yung pang
Eh, matitibay pa. Na baril. Bukod dyan.
Ito one thirty-five lang yung mga ganito. Double magazine yan talaga yung bestseller ngayon.
Ito, malakas ito.
Ah, oh, malakas din ito.
Magkano to?
one thirty-five.
one thirty-five. Walang bawas.
one thirty yung tatlong kulay.
Medyo, medyo malaki kasi puhunan namin. Ano, matitesting kung ano to.
Um, meron tayong tag one twenty, mabigat na ba klase yung back.
Kasi dati, minabili ako mabigat, kaso mahina. Mabigat lang siya pero mahina.
Depende sa klase kasi.
Like two fifty. Oh, doble. May bakal lang. Ah, bili na kayo. Marami ditong labubu. Ano, labubu rin yan?
Ah, laruan. Ah, madam. Marami ka na na pamili. Marami ka na napili dyan.
Ito, ano ba to?
Ah, dede. Dede, eh, may bata. Hello Kitty.
Ayan, lumalaki yan.
Ito laser po, magkano to?
Yan. two hundred.
Isang box na yan. Ay, isang ano na.
Ah, oo, two hundred.
Oh, may bawas pa yun.
one eighty.
Pampaninda lang namin.
Oh, pangtindang presyo talaga tayo dito, boss.
Ah.
Hindi naman tayo pwede mag-retail dito eh.
Mga ano, ito. Ang tawag dito sa...
Pag mag-retail, magdagdag na kami.
Wala yung ano, yung pang dart na bala.
Nerf ito lang. two in one. Yan, ito na.
Ah, wala yung mga bala. Magkano ganyan? Malakas din yan.
two hundred. Okay lang din. Tama lang din yung laki.
May, ah, may, ah. Baka mahina.
Gusto mo mga gel blaster, ito may malakas na ito talaga. Proven and tested ko na to lang.
Ito.
Gusto mo malakas na.
Ito, magkano rin ito?
Yan, sixty. Eh, ah, ito talaga malakas.
sixty isang box. Ah, malakas yan. Mahal yata yan. Magkano ba yan?
Ata,
Videoan ko. Magkano to?
nine hundred.
Ah, nine hundred. Saka na pagbalik. Pag malaki na puhunan.
Ito talaga, proven tested ko na yan.
Test, kambas muna kami.
Ano ba yun?
Ito. Saan kay Missus?
Yan,
Ito palagyan. Ito.
Ano to, parang ano lang nilalagay sa bag or?